Day, mao jud ni nga buhok, day, nga hapit ko na back job ba. Mo nang perte jud ako pangtabang sa Ginoo, day, nga ma-revive pa nako iyang buhok. Kay lagi, day, basta hairdresser gali ka, day, ang pinakasakit jud, day, is kana jung maback job ka sa imong trabaho ba. Ay Diyos mio, day, marag di ko kadawat ana, please lang. Anyway, day, pag ako magud ang mariban, day, gusto jud ako, day, nga quality ba, kana bang malipay pud mo sa inyong gibayad sa kuha. Kumbaga, day ba, day, malipay mo sa inyong buhok pagkahuman. Pero anyway, day, mo day hapit ko na back job aning pagkatrabahoan, no. Kay lagi tubig nga deep well ang ako ang gigamit ani. Og disclaimer lang day, no. Gusto lang nako ipahibalo sa inyo ha, day, no, nga dili tanang tubig nga deep well, day, is parehas or okay siya gamiton ba. Kay kani mga buhok sa akong client, day, is duha ka adlaw nako siya gitrabaho. Kay lagi, day, sa pilmerong adlaw, day, is hapit ko na back job. Kay deep well man lagi ang akong gigamit sa iya day. Mo nang grabe ka sapnot siyang buhok, day, ug grabe ka dry. Mo nang nag-decide ko ani nga pagkaugma, day, is balikan ako iyang buhok. Kay lagi i-revive na ko, day, then gamitan na day nako siya og nawasa. Fast forward ta, day, no, pagkaugma ni, day, is gamitan na nako pangwaswas og nawasa iyang buhok. So nakita na jud nako, day, nga shiny ug smooth na pud ang iyang buhok. Mo nang nakana ko, day, nga dili jud maayo gamiton ang deep well nga tubig pag magriban ka.